Sa dulo ng hilagang silangan ng Aurora, may isang paraisong tahimik, payapa at hindi pa gaanong nadidiskubre. Sa mga puting buhangin nito, bawat hakbang ay pahinga, bawat tanaw sa kapaligiran ay ginhawa. Malinaw na dagat, sariwang hangin, at ang katahimikang kay tagal mo nang hinahanap. Ito ay ang Dalugan Beach sa San Ildefonso, Casiguran, Aurora. Isang hiyas ng kalikasan sa baybayin ng Aurora na napapaligiran ng malapulbos na puting buhangin. Kung hanap mo'y kakaibang destinasyon, sulitin ang biyahe at tuklasin ang ganda ng Casiguran. Hindi lang tanawin ang hatid nito, kundi alaala na hindi mo malilimutan. Casiguran, Aurora, puting buhangin, bughaw na dagat, at tunay na ganda ng Pilipinas.